Ganito na sumasarap yung long ride eh. Ito na yung signage ng Gabaldon. Ito na ang Bato Pere. Ayun yung Bato Pere oh. Ito pa lang yung tunay na view ng bundok. Ayun oh. So yun yung view natin dito guys oh. View! Ganda! Ayan na yung grotto! Ayan, dito tayo sa may magandang view. Taas ng Manibelo. So it's 5:42 ng umaga kung makikita nyo. Yung biyahe natin is papunta sa Pacific View Deck. At base dito sa Google Maps, 3 hours may get at 139 kilometers. So magmumula tayo sa Mexico, Pampanga. So ayan no, layo pa. So kung manggagaling kayo ng Pampanga or banda dito kayo sa Pampanga ay pwede nyo maging reference itong biyahe natin. So ito, dahil nandito yung circle, kung galing kayo ng San Luis, San Fernando, ayan, reference point natin, circle ng Santo Domingo, Mexico. Ayan, dediretsuhin lang natin yan papuntang Arayat or Santa Ana. Actually, Santa Ana muna, then Arayat. Nag 7-Eleven muna yung kasama natin. 132 kilometers, 3 hours. Mabilis-bilis lang naman, depende sa traffic tsaka sa kalsada. Actually, nanggaling na kami last few months sa Dingalan at Gabaldon, pero hindi namin pinuntahan yung Pacific View Deck. Ang gamit ko pang motor noon ay si Scarlett at kasama ko yung mga ka-moto arki ko. Actually, na-upload ko naman yung video na yun kung gusto niyo nang panoorin, nandyan lang sa ilalim. By the way, this time pala ay first time natin ilo-long ride si Pindot or ang ating Honda Click 160. Medyo bagong experience to sa akin dahil mas mataas ng CC ng konti ang gagamitin natin. Medyo naninibago pa ako sa speed niya sa arangkada dahil nasanay talaga ako sa 150 at 125 eh. Nakondisyon naman natin si Pindot dahil nakapag-change oil naman tayo at gear oil. Bukod doon ay chinek ko lang yung CVT. Actually hindi ko nilinis pero chinek ko lang. Goods pa naman siya at hindi pa mapagpag yung belt. Medyo gahol na rin kasi ako sa oras sa paglilinis. Yung kanyang air filter naman ay goods pa. Hindi pa naman sobrang dumi. Kanyang gulong makapal pa at tama naman yung tire pressure. Tapos syempre nagdala rin tayo ng mga tools. Simple tools lang. Pero actually dinala ko yung impact wrench ko eh, tsaka yung mga bala. By the way, kung hindi ko pa pala nasasabi, eh, meron tayong OBR. At tayo lang mag-isa sa biyahe, wala tayong kasamang ibang rider. Kumbaga parang solo ride lang, pero dalawa. <laughs> Sarap gamitin. Ang smooth. Sana hindi lang masyadong uminit ang panahon dahil palagay ko mga expected ko mga 9 to 10 kami makakarating doon. Sana maulap. Ayun o, ganyan kaulap. Para yung araw is natatakpan at may lilim. Pero wag lang sanang umulan or umambon dahil hassle na naman pag ganun. Kagabi kasi ay umambon eh. Pero konti lang naman. Sana wag tumuloy ngayon. <laughs> Payo ko lang din sa mga nag-uumpisang mag long ride, no? Kung mga couple kayo or mga kahit grupo, basta't kumpleto kayo sa papel, meron kayong lisensya at sanay na kayo sa kalsada, huwag kayong matakot mag-explore na mag long ride. Kasi ako actually, unang mga long ride ko is may mga kasama ako. Actually maganda ganun eh. Una, sumama-sama ka muna sa mga maraming grupo. Kung medyo takot ka pa mag long ride, medyo takot ka pang maligaw, ganun. Sama-sama ka lang muna sa mga group o kaya kahit sa mga kakilala mo na may mga motor, may lisensya. Sa part ko kasi is ganun ako nagsimula. Pero ngayon, kaya ko na. Actually, kaya na namin ng OBR ko na mag long ride. Sa una, nakakatakot lang talagang mag long ride, lalo na kung first time mo. Una, first time eh, no? <laughs> Unang first time mag long ride. <laughs> Hindi, pero pag nasundan na yan, pag nagtuloy-tuloy na yung mga long ride or mga biyahe mo, gala, masasanay ka na eh, hindi ka na matatakot sa kalsada. Ako kasi yung unang first long ride ko is Baguio agad eh. So tatlo lang kami nun, nahahasa ako sa mga pakurba-kurba eh. Tapos paahon pa yun, syempre pa Baguio. At yung gamit pa natin nun ay si George or yung ating Honda Click 125. So far so good, kinaya ng 125 natin dun ha. Walang overheat na naganap. Ang malala lang dun ay <laughs> napigtasan kami ng belt. So hindi dahil hindi na kinaya ng belt or luma na yung belt, dahil naipit yung parang scarf ng OBR ko dun sa may gulong. Tapos parang pinigil niya yung gulong at ayun, parang naapektuhan yung belt, naputol. Pala yun, no, pag may humarang sa gulong, yung belt yung mapuputol. At buti na lang nun, malapit lang kami sa pagawaan. Tapos may stock sila na belt. Ang nangyari nun, bukod sa naputol yung belt, ay ayaw mag-start ng motor. So pag ini-start ko, hindi gumagana. Medyo nahirapan mag-troubleshoot yung gumagawa dahil hinanap niya muna yung dahilan kung bakit ayaw gumana ng motor, ayaw mag-start. So ako nagtataka, hindi nila chinecheck yung panggilid. Bang inaayos nila yung battery, yung fuse, nire-recharge pa nga yung battery eh. Ginawa ko, binuksan ko mag-isa yung panggilid dahil marunong naman tayo magbukas. Ayun, nakita ko, syempre putol yung belt. Actually nung una, hindi pa namin alam na putol yung belt nung hindi pa binubuksan. Dahil din pala dun sa Gumigit na si ate. <laughs> Uy, e-bike lang sa kalam. Nasa gitna siya. So yan, sa part na to natatanaw na natin yung Mount Arayat dahil nandito na tayo sa Arayat. By the way, ayun yung nangyari sa motor ko. Ipit yung belt niya dun sa drive face tsaka pulley. So kapag ganun pala may barado sa part na yon is hindi mag-start yung motor dahil may pumipigil sa pag-ikot ng crankshaft. So doon ko lang din nalaman na pag ganun pala, ganun siya. <laughs> So kaya naman mas okay, mas maganda na magbabaon kayo ng belt kapag long ride. Or kahit magtago kayo ng belt, maglagay ka ng extra belt sa inyong compartment para just in case man na mangyaring maputulan kayo ng belt is may pamalit kayo. <laughs> Pero actually wala akong belt sa compartment ko eh, no? Alam mo yun, nangangaral ka pero ikaw wala. <laughs> Ang sarap talaga gamitin, grabe. <laughs> Sa part na to, nandito na tayo sa San Agustin Sur, kung di ako nagkakamali. Papasok na tayo dito sa may Camba Bridge. So, papakita ko na lang yung mga landmark na dadaanan natin para kahit papano may magandang view kayo or may reference kayo. Ayan yung Mount Arayat ito. Ito na yung Camba Bridge. Ay, yung mga linyang ganito, medyo ano siya oh. Nililihis niya yung gulong natin eh. Ito na yung eskwelahang barko kung saan nandyan ang mga marinong nag-aaral. Eksaktong kolehiyo ng Asia. Ito na ang totoong biyahe. <laughs> Nakakapag-accelerate tayo na maayos. Diretso yung kalsada, wala masyadong sasakyan. Napaka-smooth. Kahit may OBR tayo, di masyadong ramdam na mabigat yung motor eh. Kung pogi lang tayo, nasa 83, 84 or hanggang 90 lang sagad natin. Ayokong nagwa 100 kapag may OBR at saka pag long ride. Delicates. Hindi porke maluwag, sobrang luwag ang kalsada ay bibilisan na natin. So nandyan pa rin yung disiplina. Ayaw kong i-motivate kayo na mag top speed palagi kapag <laughs> maluwag ang kalsada. Siyempre, safety first. Uy, saan yung daan? Ayun, kaliwa. So papasok na tayo sa Nueva Ecija. So pagpapasok ko ng Pampanga, bunga dito, tulay no. <laughs> Ayun o, Arco, Nueva Ecija. Oh, Nueva Ecija na tayo. Malapit na sa Gabaldon. <laughs> So dito na tayo sa tulay ng, ano bang tulay ito? Tulay ng Nueva Ecija. <laughs> Mahabang tulay. Mahaba-haba to eh. Pero yung ilog nasaan? Parang wala namang ilog. So yan, dito medyo maganda-ganda na yung kalsada dahil aspalto na. Sarap daanan kasi pag aspalto eh. Di tulad pag semento. Ang mahirap lang dito kapag tag-ulan, medyo madulas ang aspalto. Ay! Dahil sa traffic, dito tayo sa gilid.
Hoy, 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 hoy. Emergency tong ambulansya, bakit hindi nila padaanin, no? Ayun, pwede naman pala yun. Bali naka-headset kasi ako, tapos nagmi-music yung kasama ko. So siya na lang nag-open ng Google Maps. At naririnig ko sa aking headset yung direksyon kung kailan liliko. Nito, turn left in Macho Macho Highway, ganun. Actually kasi yung ginagawa namin, nandito yung phone sa cellphone holder. Ang dahilan kaya gusto ko nang nakikita ko yung dinadaanan para alam ko yung mga paliko-liko pag nasa liko-likong daan na, ganon. Yung kurba kumbaga. Kasi sa Subic na try ko yun, dahil alam ko na yung kurba, nakikita ko yung dadaanan, alam ko kung kakaliwa or pakanan yung kurba ko. Hindi pong hindi ka ma-overshoot ganon. So ito, Nueva Ecija, San Leonardo. Earpods pala tawag doon, hindi headset. <laughs> Kasi baka isipin nyo naka-headset kami. Eh may wire yung headset. Dito medyo masarap-sarap na yung biyahe natin dahil maluwag. Two lane kabilaan. Tapos yung width ng kalsada, parang mas malapad to. Kaya naman napakadaling umovertake. Ganito na sumasarap yung long ride eh. Traffic advisory. Turn right. Pero tayo turn right, sabi ni Google, turn right pa din. So wala tayong magagawa. <laughs> Uy, ang ganda ng ano oh. Ay, yung sinasabi ko kanina, dapat maulap lang para hindi masyadong mainit. Kung kanina malapad na yung kalsada, ito mas malapad naman oh. Two lane tapos meron pa sa gilid na parang sidewalk. Mahamog pa oh. Ramdam ko pa yung lamig eh. So 2 bar na lang tayo bago tayo sumabak doon, ay magpagasolina na tayo. So dito na lang tayo sa Cleantech. Full tank premium.
Daanan tayong lugawan.
Ano?
Pag may nadaanan tayong lugawan, lugaw muna tayo.
Sige, lugaw muna. Ang ganda ng simbahan, no? Anong simbahan kaya yan? Tourist spot ba yan? Parang ngayon ko lang nakita. Ang ganda eh, no? Eto na. May pangakong tinupad na naman. Ay, diretso? Diretso? Okay. Liliko pa mo sana ako. <laughs> Bitin ng tulay ah. Tapos may nakasulat pangakong tinupad. <laughs> Uy, sulit. Tapos umabot na pala tayo ng 100. Di ko namamalayan. Hindi, pag maluwag talaga yung kalsada, di mo namamalayan. Kahit dumagdag yung bilis mo, parang normal speed lang din eh. Lalo na kapag walang masyadong harang or mga sagabal sa kaharap mo. Ate, ganito lang ako oh. Click 125. Though hindi ko naman nilalang. <laughs> Kumbaga galing din ako dyan. Pero ngayon, 150 na tayo, girl. May GoPro din sila oh.
Vlogger din siguro. So meron na naman tulay dito. So ang layo ng pagitan ng dalawang tulay na putol na yan. <laughs> Anong balak nila dyan? Ayun, narinig ko na si Google Maps. Turn right, no? Dito yung right, no? Ayan eh. Pag malapit ka na, dun ka malilito kung saan yung left or right eh. Nasa likod na natin yung Honda Click na vlogger din eh, kulay blue. So, nandito na tayo sa... Anong lugar ba to? Basta dito sa may tulay. Ayan, Palayan City. Feel ko malapit na tayo sa Gabaldon. Feeling ko malapit na tayo sa Gabaldon. Feeling ko lang. <laughs> Naalala ko na yung mga dinaanan namin nun. Anong meron dito at napaka-traffic? Ah, may patay, may lamay. May lamay, kaya naman pala. Siyempre matik yan. Naglalakad sila eh. Dingalan, oy. Nakita ko na ang signage ng Dingalan. Pero siyempre, Gabaldon muna. Uy, eto na. Ang taas na natin. At nakikita ko na ang ibang view at mga bundok. Alright daw. Narinig ko si Google Maps eh. Last me.
Ah, hanap tayo barbecue yung
Oh. Ah, sige. <laughs> So yun, nagugutom na daw yung kasama ko. Hanap kami ng lugawan. Dahil time check, 7:40 na rin naman eh. So medyo oras na rin. Breakfast time na. At least hindi medyo mainit ah. Hindi masyadong mainit, I mean. Kasi tama yung hinala ko na sana maulap para hindi masyadong mainit. Oh, naka 69 kilometers na tayo. Oh, meron pa tayong ilang kilometers? 50 kilometers pa guys. <laughs> Lang yan, at least maaliwalas na yung kalsada at hindi na ganun karami yung volume ng sasakyan. Kumbaga hindi na tayo makikipag-gitgitan. Medyo tumatarik na. Patarik na ng patarik. Parang ganito rin yung tarik nung papunta kami na Subic eh. Liko-liko, tas sasabayan pa ng pababa or paakyat. Alam mo yun, may challenge siya. Ginagawa pa siguro tong tulay na to. Ayan na yung mga bundok-bundok oh. Uy, yan, nag-almusal lang tayo dito sa 7-Eleven. So, goods. Goods na, may laman na ulit yung chance. Habak na ulit tayo. Yung Gabaldon ay malapit na malapit na tayo. Siguro mga 20 to 30 minutes ay nandun na tayo. Medyo traffic na oh. Sunod-sunod yung mga motor oh. Siguro magkakasama tong mga to. Ang ganda na ng view dito oh. Ang lapit na ng bundok. Eto na ang Bato Pere. Ayun yung Bato Pere oh. Yung bato na yon. Tapos ang daming kubo oh.
Ano ba dyan?
Hindi ko lang sure kung paano bumaba dyan eh. Ganda ng kubo oh, parang bagong gawa yung mga bubong nila. Kasi nung last time pumunta kami dyan, parang lanat na. Or parang tuyo na yung dahon sa taas. Ayan, dito tayo. Ang ganda ng pagkakagawa ng kubo, lumulutang siya. Ayan na, malapit na tayo. Dito sa Gabaldon signage. Eto na Gabaldon. Ayan yung agila oh. Oh, di ba? Punong-puno. Ang dami nagpapapicture eh. Ayan oh. Ito yung signage. Buti na lang tatlo yung signage. Isa, dalawa, tatlo. Ah, sige, dito tayo. So, ayun, ito na yung signage ng Gabaldon. Tatlo-tatlo sila. Patong-patong. Isa doon, isa dito sa may agila. Ayan. So, mabanti tayo ng konti. Ano kaya itong nasa gilid na to? Ayan oh, ang ganda. So, yung kasama ko, nagagandahan na siya sa view. Sabi ko, doon pa yung bundok talaga. Doon pa yung may magandang view. Gumilid ka ng konti dyan. Baka mabunggo ka. Ah, sige, picturean kita. So, yan. Abante pa tayo. Para maipakita ko sa inyo yung talagang bundok ng Gabaldon. Hindi pa yan yun eh. Hindi pa yan yun. Woo! Gabaldon! Makikita nyo maraming bentahan ng bato dito oh, dahil sagana sa bato dito. Ayan oh. Kabilaan yung mga bato, oh, nagtitinda ng bato. Yun, nakaspecified na yan. Pinaghiwa-hiwalay na nila yung mga bato. Lapit na tayong mapalibutan ng bundok dahil dadaanan mismo natin yung kalagitnaan ng bundok. Tapos sa akyat din tayo. So pa Aurora na yun, Padinggalan na yun. Pero dito, enjoyin muna natin yung ganda ng Gabaldon. Nakita ko na naman yung kalabasa dito. Ayan o. Mabuhay kalabasa. Ah, barangay Kalabasa. Kaya naman pala. Nakisama yung ulap sa atin, ang kaso lang sumobra sa kapal. Kaya naman yung mga bundok ay medyo blurred sila. Japanese kumbaga. Kasi mas magandang makita yan ng maaliwalas. Yung tipong kahit malayo sila is nakikita mo yung mga detalye ng bundok. Anihan ngayon ah. Ah, palay siguro. Ay, hindi. Ano ba yan? Ah, sibuyas. Sibuyas oh. <laughs> Ang dami nilang naaning sibuyas. Ito pa lang yung tunay na view ng bundok. Ah, sige, hinto natin.
Eh, ganda!
Gustong gusto mo ah. Hindi pa yan yun. Meron pang mas maganda dun. Ganda no? Di ba? Paikot bundok. Ayun oh. Pero yung banda dun, hindi na siya masyadong maganda eh. Hindi na siya masyadong maganda no? Parang kalbo na. Parang nakalbo yung dating eh. Pero palagay ko di naman nakalbo eh. Parang natuyo lang siguro yung damo.
Ito.
Kanina wini-wish ko lang sana maulap. Pero sumobra yung ulap oh.
Nasiraan pa yata sila. Hoy, cottages ulit. Parang Bato Ferry kanina oh. Pero dito hindi na masyadong mahaba. Ay, kabilaan pala meron pa dito oh. Ang dami rin. <laughs> Ang ganda kasi ng ilog eh, malinis. Dito medyo green na yung bundok, hindi tulad sa kanina na parang kalbo at medyo brownish. Ngayon tuloy parang gusto kong sabihin mas okay na maaraw na lang kaysa maulap. <laughs> Umulan tuloy. Guys, tignan niyo yung isda, sumusuka ng tubig oh. <laughs> Ay, dahil liko-liko. Ay, ito na pala yung Dingalan Soy. Ito na yung Dingalan. Try natin magpa-picture. Liko lang tayo. Ito siya. Maraming nagpapapicture kaya pag-uwi na lang. At saka medyo ano na eh, palakas na yung ulan eh. Ay, sana ganyan lang. Okay lang yung ganyan. Pero wag nang lumakas. Pataas na tayo ng pataas. Currently, naka-freeway lang tayo. Tapos, engine brake. Ayun, nagpatag na ulit. Ayun, tapos pababa na naman. Ayun, oh. Tarikata na to. Tamang timpla lang. Lalo na asfalto to. Medyo madulas. Kaya pag ganito, ingat-ingat lang talaga. So, eto na yata yung House of Topsy. Eto, dito kami kumain nun. Ayun, ang daming sticker oh. Didikit tayo mamaya. Ang daming sticker oh. Mamaya lagay tayo. So, ayun, tapos na kaming kumain. Nakain na kami. Dikit, dikit lang kami sticker. Last time kasi di ako nakapagdikit dito dahil wala pang sticker. Ayan. Dito na lang. Para mas ano. Ayun oh. Ayun oh. Oh, yun. Go na tayo ulit. Ayan, one way. Dito lang tayo. So, dadaanan din natin yung port. Papakita ko siya sa inyo. Actually, hindi ko pa napuntahan yun. Ito na nga ba yung sinasabi ko? Maputik. Dahil sa ulan. Oo. <laughs> Yung port. Port na ba to? Yeah. Ah, ito na yung port. Pasok tayo sa port. Saan tayo magpa-parking? Parking na lang tayo dito. Tabi ng ADB. Anong tubig oh. Ang ganda ng tubig. Kulay blue. Dito wala naman palang entrance fee dahil ito yung Dingalan Feeder Port. Ito ba yung nakita natin sa maps kanina? So yan yung view natin dito guys. Ah. Ganda oh. Daming bangka. So sabi nung nagtitinda ng stepin or ng tsinelas ay sarado na daw yung Pacific View Deck. Ngayon, kung gusto namin pumunta ng Batanes of the East, kailangan naming magbangka papunta doon. So hindi daw pwedeng motorin kung sakali man. At kung uupa po kami ng bangka ay 1K kada bangka. So maximum of 10 person. Punta muna tayo ng grotto.
So yun, para po sa mga sasadyain yung Pacific View Deck, sarado na po siya as of now, March 15, 2024. Eto na, paakyat na! So basically, aakyat tayo para makita yung view sa baba. Basic sa 160. Yung paakyat, basic lang. Hindi siya masyado nahirapan. Ramdam ko. Ayan, paakyat pa ulit. Sunod-sunod yan, paakyat. <laughs> Uy, patarik ng patarik. Hihihi. Hihihi. Kaya ba ng 160 ang matarik? Kaya, syempre. <laughs> Tarik nun ha, sobrang tarik nun. View, ganda. <laughs> Ayun o, yun. Dun tayo, dun. Ganda yung view dun. Ayun o, ganda. Grabe. Ayan, dito tayo. Picture-picture tayo dito. Ganda yung view dito eh. Ayan. Ayan, dito tayo. Yun o. Yun o. Ganda. Ayan, tas akit pa tayo mamaya. Dito pa lang, kita mo na yung view eh. Ganda ng view. Ano? Doon ba yung White Beach? Ayun yung lighthouse. Yun ba yun yung lighthouse?
Oo.
No, ayun yung lighthouse. Ay, hindi. Ayun yung White Beach. Doon oh.
Ay, oo nga 'no.
Yun yung White Beach. Ayun oh, yun yung mga bangka eh. So, manggagaling sila doon. Tas lilipat dito. Kasi hindi tayo makakababa. Ito yung sinasabi ko sa'yo kanina na matarik, hindi mo mabababaan yan. Pero may parang footsteps dito. Ano gar? Punas-punas na lang motor? Sayang ang motor! Lighthouse, ang ganda ng pwesto dun eh. Tara. So, diretso tayo sa grotto. Ano gar, di ka pa magra-rides? Sayang ang motor! <laughs> Ano gar, punas-punas na lang ng motor? Tanggalin mo yung cover, mabubulok yan. Sayang ang motor! Uy, taas. Pababa naman. Ganda ng view dito, no? Ba't kaya sinara yung Pacific, no? Kasi nakikita pa sa mga vlog nung ano eh, mga 3 months, 4 months. Pero ngayon sarado eh. Tarik nito ah. Uy! Kaya yan, syempre. Di pa ba sa taas yung grotto? Uy. Uy, steady lang muna. <laughs> Hindi natin pwedeng tingnan yung view. Ayan na yung grotto! Grotto!
May parking?
Yes, may parking dito sa grotto. Dito sa taas yung grotto. Tapos dito sa kabilang side is yung dagat. Nakikita nyo, blue blue oh. Parang nakatina oh, no? <laughs> Ganda oh. Solid.
Ganda. Lalo na kung wala yung mga puno na yan, eh, no? Nakaharang kasi. Ayan, ito na yung paakyat ng grotto. Ito ba yung entrance? May registration.
Nga po.
Ah, okay po. May bayad.
50 po isa, sir.
50 pesos. Sige po. Pacific View, sinara na po, no?
Sarado po ay.
Temporary lang po ba yun?
Oo, hindi, ewan ko lang. 3 months na po.
O sarado na?
Magti 3 months na, sir.
Ah, magdi 3 months na po.
Wala po silang pwede.
Ah, yun talaga yung anos namin eh.
Saan po magawi yun? Sa gawin na.
Sige po, thank you. So, yun yung Pacific View. 3 months pa lang parang sarado. Sabi ko na nga ba recently pa lang kasi may mga nagbablog pa nun ng mga ano eh, 4 months ago, 5 months ago. Kaya nagtaka kami na sarado na yung Pacific ano. Oh. <laughs> Pahinga muna tayo dito. Sakit sa paa. Actually, sa totoo lang, kung aakyat kayo dito, expect nyo na yung paa nyo kahit malakas pa kayo. <laughs> Sasakit. Solid, grabe. Ay, may bagong ano sila dun oh. Bagong structure. Wala niyan yun eh. Nung pumunta kami nun, wala yun eh. So, ito siya, view deck. Ito yung grotto sa gitna. Ayan, parang view deck pala siya. May parang trellis sa taas. Tapos sementadong parang kahoy yung design. Ganda ng view. Ay, solid. Kanina maganda na yung view. Ngayon, mas nakita namin yung view dahil mas mataas na. Mas nakita namin yung malawak. Mas malawak na yung view ng karagatan dito. Dumadaan. Lakas ng tambutso nila. <laughs> Speaker pa oh. Sayang wala tayo sa baba eh. Lakas ng tambutso nila. Ewan ko lang kung anong motor yun. Basta big bike. Mataas na sisi. Ayan sila oh. Ayan, dito tayo sa may magandang view dito. Ganda, ang lawak ng view, grabe. Inayos na rin nila yung facility nila dito kasi ito yung grotto dito guys, napakalaki niya. So dito guys, may view na rin tayo dun sa lighthouse na dun oh. Tapos ito yung, pagkakaalam ko ito na yung Batanes of Days eh. Ayan oh, yung part na yan. Ang ganda ng view dito oh. Sa Google Maps ko lang tinitingnan kanina oh. Ngayon actual no. Grabe, ganda. Tapos dun may mga nagpipicture, mamaya puntahan natin. Pero ngayon appreciate muna natin yung view dito. Sobrang ganda, 360 oh. Bagong gawa lang eh.
Solid, oh. Taas ng manibela, oh. Harley Davidson. Harley Davidson. Halos Harley Davidson, oh. Grabe. Ganda, oh. Grabe. Harley Davidson yung mga motor dito, guys. Siguro grupo ng Harley Davidson. Ayun, oh. Ang lakas ng mga tunog. Grabe. Solid. <laughs> Ay, kinawala tayo na last. Ito may mga pasalubong dito. Pwedeng mga ref magnet, mga shell, bracelet, wallet, mga kopya, mga wallet. Di ba kap? Kopya. Kapampangan eh. Bigyan natin sticker si ate. Ate, sticker. Subscribe. Salamat, ate. <laughs> Nakadalawa tayo sticker ngayong araw. Ganda dito yung view. Ay, hindi ba si Reed yun? Akala ko si Reed. Naka CH1 din eh. Naks, ganda. So ayun lang muna para sa video na ito. Sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin. The more click, the more you know. Gabaldon, Dingalan, gamit ang Honda Click 160. Bye-bye!